Diyan si Kuya Nene mga idol, oh. Yun! Talaga naman. Tama yung hula natin mga idol. Meron na naman huli. Lalaki mga idol. <laughs> Yee! <laughs> Talaga naman matalas. Uy, uy. Huli na rin yung mga tropa nung sa kabila, oh. Talagang natsyempohan niya mga idol yung labasan ng isda. Uy, nakahuli na si Kuya ko.
Ano, nakakarami na?
Ayos mga idol. Kompletong kompleto. Bawat itsa mga idol ni Kuya Nene may huli. Talaga namang napakaswerte niya mga idol. Mga idol, lumaki yung tubig. Ooh. Yan natin.
Ayun, lalaki, putang na. Tapa, mga idol. Ayun, lalaki.
Uy, lalaki. Wala pang kamintis-mintis mga idol. Rapok. <laughs> Ayun, oh. Talagang si Kuya Nene lang ang swerte mga boss. Oh. Rapok. Yun, laki ng common mga idol. Limang itsa mga idol, walang kamintis-mintis si Kuya Nene mga boss. Entrance tumatagal, gumaganda ang bakbakan niya. Uy, muntikan pa. <laughs> Okay, okay.
Tatabangan ko tayo dyan, tatabangan ko. Sana mayuyuman yan, no?
Up, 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 up. Nakakawala pa. Ay.
Hindi mo naman araw-araw kakainin yan eh.
Ah. Nako po, sumabla yung kay Kuya. Ah. Ayan, pang-anim na hagis siya mga idol ni Kuya Nene. Tingnan natin mga idol.
Uy! Anak ng kamote. Pwede ko na yatang i-chat si ano ah. Lalaki oh. Ayos. Pwede. Lalaki oh. Tatlo mga idol. Ayos.